Oh, baka dun na. May namimingwit doon, no? Ah, baka doon sa yung gitna na yun. Ay, ito, dito tayo daan.
Ang galing, nagta-transform mag-isa yung ano.
Bibili na. Sabi ko kay Danilo dati, bilhin mo! Puta na iba yung tugtog. Ay. Dito yun eh. Inanggan. Ay,
Parang wala naman doon sa gana doon, di ba?
Oh, wala.
Kasi ano dun eh. Parang may lumot-lumot, madulas eh.
Dito, dapat nagdala tayo na, kung nagdala tayo ng bike, bike, bike tayo dito.
Doon pa tayo kasi pumunta eh.
Ha?
Ayaw kasi pumunta pa tayo dun eh.
Ibabato rito. Kumano, pamingwit oh. Kumagat na kaya? Ano ka, no? Maglalangoy ka tapos bigla mong hinatak eh, no? Ha? Crab hunting. Ayun, naka ano yun. Mga ano siya, nagka-crab hunting.
Doon kasi walang tao-tao no.
Ah! May nagda-dive siguro, may nagtitignan na yun. Oh, di ba? Hindi ka ba tao? Oo, hindi ka ba?
Hindi dumadami yung ano na doon. Ganyan mga aso.
Ganyan style?
Oo.
Bigyan mo sa akin.
Rimane tutto qua.
Saan? Asan ba ang lugar?
Baclogan.
Long Beach din to eh. Doon tayo nagpicturan eh. Doon ka. Buti nga kalmado ngayon eh, no?
May madre yung dati dun. Kaya taglamig pa ngayon.
Oo. Mainit pa nga yung araw eh.
Pag nagtaglamig dito, wala nang maliligo.
Pag luminaw pa tubig nito, gaganda to, no? Lilinaw pa tubig niyan. Angat tayo sa batuan do.
Oo, di ba? Siyang, masarap ng ligo oh.
Malinaw tubig dito.
Oo.
Hindi na, no?
Dapat dito kayo.
Ay, sarado.
Sarado. Bayad.